Hello mga kasimple, for today's video, another day, another new vlog natin. Kaya, mag-unboxing tayo ng laman ito. Kasi si Papang Kano nag-order nito mga kasimple. Sabi niya daw, libre to. Ha? Lagi nakalibre ang kasimple nyo. <laughs> Oh, tingnan nyo. Hindi pa yan napack. Hindi pa yan napack. Marami pang ipapak natin. Marami pang ipapak natin. Yan, mga bago yan ang binili ko. Maraming salamat sa aking kaibigan. Ah, diba? Naka-discount. <laughs> Magbuot ka. <laughs> So, ayan na nga. Mag-unboxing tayo mga kasimple. Nag-unboxing tayo ha. Ah, dito ko sa kwarto namin, nag-vlog. Wala sa baba. Kasi, yung anak ni Papang Kano andito. Ayaw ko magingay-ingay doon. Nandoon siya sa baba. So, ito na nga. Pakita ko sa inyo. May kwentuhan tayo. Kapag asawa mo ay kano, kailangan alamin mo ang asawa mo. Anong pagkatao niyan? Ganon. <laughs> Ayan, so, ito na nga. Anong laman ito? Ito ang aking asawa talaga. Nag-order na naman kung ano-ano. Eh, hindi ko naman talaga gusto itong bed cover na to. Kahit wala akong bed cover noon mga kasimple. Pero ang bed cover na ito, hindi ko nagustuhan. <laughs> So, ito. Ayan yung bed cover. Hindi ko siya gusto na bed cover mga kasimple. Kasi nakatry na kami ng isa nito. Sabi ng asawa ko, libre daw to. Libre. Kaya nag-order siya. So, ito na naman. Mayroon akong isi-share sa inyo. Ayan. Mag-share ako sa inyo ng about sa asawa ko. About kay Papang Kano. Kung isa kang Pinay na may asawa kang Kano, kahit Pilipino, alalahanin mo, no? Makikita mo anong ugali ng asawa mo. Ang asawa mo or malikot or hindi. Maklaro mo yan. Ganun. Ito na nga mga kasimple. May nag-comment sa video ko. Sabi niya, anong pangalan ng asawa mo? Anong pangalan niya? May messenger ba siya? Ganun. Hala! Sinama talaga nila ang asawa ko. <laughs> So, yun na nga mga kasimple. Ito na, pag-uusapan natin. Siyempre, pag-uusapan naman talaga natin. May nagtatanong doon kung may messenger ang asawa ko, kung anong pangalan ng asawa ko. Ayun na nga, so hindi ko lang yung pinansin, hinayaan ko lang. Ha, hinayaan ko lang. So, hindi ko na nga pinansin. Bigla na lang ang asawa ko nagtanong sa akin. Sabi niya, ma, kilala mo ba tong taon to? Kasi mayroong nag-request sa kanya. Tawag daw ng tawag. Hala, mga kasimple. Sabi ko sa asawa ko, patingin nga ng cellphone mo pang. Yun na, tiningnan ko na nga mga kasimple. Ang daming nag-request sa asawa ko. <laughs> Ang daming nag-request talaga. Ang dami-dami na nag-request sa kanya sa Messenger. So, ang asawa ko, hindi niya pinansin ang mga request kasi hindi naman yan kilala talaga. Ang asawa ko talaga, mga kasimple, kilalang kilala ko yan. Kahit bigyan mo siya ng ano mo, ng bibingka mo, hindi yan siya susukol. <laughs> Kahit bigyan mo siya kung ano-ano, ang nasa mindset niya, mayroon akong asawa. Kahit, Andrew.
I'm leaving.
Okay, I'm doing vlogging here. <laughs> Alright, bye.
Lock the door.
Oh, okay. I gonna go down. Ayun. Ayun na nga, mga kasimple, no? Naputol ang tawag ko kasi ang aking stepson, tinawag ako. Sabi niya, "Rene, aalis na ako." Sabi ko, "Umalis ka na, uy. Ingay mo dito sa bahay. Hindi ako nakapagawa ng content dito sa bahay, kaya dito ka." <laughs> Kaya so yun na nga, mga kasimple. Itutuloy natin. Nasaan na ba tayo? Nandun na tayo sa ano. May nag-request kay Papang Kano. Kasi si Papang Kano, mga kasimple, kilalang kilala ko siya. Ano? So, sa ilang ilang taon na namin nagsama, 5 years or 6 years na ba? O, di ba? Malapit na mag 10 years, hindi akalain. Ang asawa ko talaga, kilalang kilala ko siya. No? Hindi yan agad papatol. Nako, mga kasimple, ayan. So, naalala ko ngayon, sabi ko, titingnan ko nga. Kaya, ang asawa ko sa akin na nag-approach sa akin na, "Makilala mo tong taong to, bakit tawag siya ng tawag sa akin?" Yun na nga, mga kasimple, tiningnan ko sa request ng aking asawa, ang daming nagme-message sa aking asawa doon. Ala, ganun. Ala, mga Pilipino talaga, no? Huwag kayong ganun. Kapag may asawa na ang kano, ang afam, huwag naman kayong ugali ng ganon. Kung gusto niyo magka-afam, mga kasimple, pumunta lang kayo sa website at i-try niyo ang best niyo. I-try niyo na maghanap ng mga single doon. Huwag niyo anuhin yung mga may mga partner na. Ganun. Kasi, hindi po lahat ng Amerikano is ganun ang ugali, yung makati. No, ganun. Hindi po makati ang asawa ko. Siguro kung makati pa lang tong asawa ko, eh, alam ko na. Naalam ko na since na nag-ano kami, nagkaasawa kami. Maalalaman ko siya na makati. Pero hindi yan makati. Akala nyo siguro, hindi siya magsusumbong sa akin. Nagsusumbong sa akin ang asawa ko. Maraming tumatawag, maraming nagchat-chat. "Hi, how are you? Are you single? Are you married?" Huwag yun naman ganyan ang asawa ko, oy. <laughs> Akala siguro niyo, ay, bulungit ang wife niya. Maganda pa ako sa wife niya. Ganon. Huh? Kahit maganda ka, hindi ka, ano yun ang asawa ko. Kasi ang asawa ko, kontento na siya kung anong mayroon siya. Kontento, kontento na siya sa asawa niya, mga kasimple. Siguro sabi ng asawa ko sa akin, "Mang, hindi na kailangan magselo sa akin." Sabi ko, "Bakit ako magsiselo sa'yo? Mas bata pa ako sa iyo. At matanda ka na, charot." <laughs> Oh, yan, nagbiruan kami. Totoo yan, mga kasimple, alam nyo. Kasi, minsan kasi mga kasimple, yung mga Filipina, yung ibang mga Pinay, ay nag-ano sila, gusto, akala nila siguro yung mga Amerikano is pare-pareha lang. Mayroon po mga Amerikano na hindi ganon. Once may asawa ka na, may asawa ka na. Hindi na ka makipag-chat sa ibang babae. Ganon. Sabi ng asawa ko, yung ano, sabi niya, siguro ma, kung magbinuang ko sa imuha, kung gagawin ko man yung mga kalukuhan na yan sa iyo, hindi kita pangasawahin, no? Girlfriend dito, girlfriend dito, girlfriend dito. Diba? So, ganon ang sabi niya sa akin. Pero wala siyang time ng ganyan, mga kasimple. Focus siya sa family niya. Mindset niya is to take care of the family and to provide the financial for the family. Ganon yung mindset niya. Wala siyang mindset na maraming girlfriend. Ano ba kayo? Huwag kayong ganyan. Bakit gusto nyong akitin yung mga may asawang kano? You try, guys. Kung yung mga Pilipina dyan, kung gusto nyo magkaasawa ng mga Amerikano, you have to try to searching, you know? So, you have to, ano guys, mag-create ka ng account, matuturuan na kita. Create your account. Hanap ka ng mga dating site. Ganon. Huwag pong mag-aagaw ng mga may asawa na, yung kasal na. Okay? So, para walang ano, para mag-successful kayo sa paghahanap niyo ng partner, kung gusto niyo magkakano, ganun lang ako mag-ano sa inyo. Advice lang to, mga kasimple, sa mga kapwa kong Pilipina. Kasi ako noon, nangangarap din ako magkakano. Pero binigyan talaga ako ni God ng kano. Oh, destiny. Yun ang tinatawag na totoong destiny. <laughs> O, diba? So, kung gusto niyo magkakano, pagsikapan niyo, mga kasimple. Mag-pray kayo. Trust yourself. Pray. Ganon. Huwag kayong maagaw naman may mga asawa. Grabe kayo. Agawan niyo ang kasimple. Pero sa akin, mga kasimple, pag magluko naman talaga ang asawa ko, bibigay ko na siya. Ha? Malis ka dito. Akin na itong bahay. <laughs> Oo, hindi tayo matakot na mahiwalayan. Basta ginagawa natin, ginampanan natin pagiging nanay, ginampanan natin pagiging asawa sa ating husband. Pero pag magloko ang mga asawa, naku mga kasimple, huwag mo siyang anuhan, bitawan mo siya. Pero na-experience ko sa asawa ko, napaka-humble niya, no? Humble and nag-trust naman ako talaga, mga kasimple. No, napaka-ano niya talaga. Ay, nagsusumbong yan sa akin, mga kasimple, kapag may nagtatawag sa kanya, may nagte-text, sasabihin niya, oh, kilala mo ba siya? Ganun, sabihin niya, hindi, hindi ko siya kilala. Ano talaga yung asawa ko na yan? Sasabihin niya ang lahat sa akin. Hindi niya nagtatago. Kaya kung kayo mga Pilipina dyan, gusto niyo agawin ng asawa ko, wag na lang kayong magpatuloy kasi hindi naman yan papatol talaga sa inyo. <laughs> And ang ako, masasabi ko sa inyo, maghanap kami sa website. Kasi marami mga Amerikano ngayon, mga kasimple, na Naghahanap din ng mga asawa sa website. Oo, kaya marami mga Pilipino din, marami mga Amerikano na naghahanap talaga. So kaya kung makahanap kayo, magtino din kayo. Huwag niyong pagperahan lang ng mga kano, ha. Hindi lang lahat ang mga kano ang namimera. Pati din ang mga kano, namimera rin yan sila sa mga Pinay. O, inaatik-atik lang. Pero baka ibang profile lang, kano lang ang profile niya, pero iba pala siya. Pinoy pa rin yon. O, 'di ba? So mag-ingat-ingat lang kayo, maghanap kayo na sa website. At huwag na kayong maagaw ng mga may partner. Ganun! <laughs> Para i-bless kayo, magpakabait kayo. Thank you and I love you all, mga kasimple.